What is this? Hi, Animoni. Oh. This is a Bulad. So later, guys, is Gandang Beki. Kung saan kasali po si Amanda.
Ikaw nakakala ni sa sili, eh?
Are you excited? Hi, Mama Lourdes Yagan Cooper. What is that? So later, malalaman na natin kung sino mananalo. Kasama rin po si Oyong. Oyong is one of the contestant. Sinisikreto lang po niya. Diba, Beshi? So, ang background natin ay ang spa.
ML Alcala, hello. Kahilig. Hi, Ma'am Nanita. Anghang. I love the sarsyadong fish. Bulad. Nag-preparation na sila ngayon. Sila ba pa? Kasama si Amanda. Buladons. Hi, Ma'am Dory.
Yes, Mars.
Son, pasay na ko, Son!
Ma'am Rosemary, ready ready naman na siya. Ilang araw na sila naghanda.
Tao ka yan. Agpas ba? Paong daw.
Ay, hindi ko alam, Ma'am Althea. Not sure. Hindi naman totoo yun. Hold on.
Wala. Ganun talaga life. Hi, Mia! From Sindian, Zamboanga del Norte, Ma'am Shelly Zamora. Si Ma'am Shelly Zamora. Younger Metran from Leyte, hello po. Ate Dang Nunez. Opo, Ma'am Rosemary. So, mamaya magre-ready na kami. Pero wala lang ako. Mag-gown lang ako. Dress lang.
Bakit? Magbibigay ka ng award?
Hindi. Magde-dress lang ako. Mag-gown-gown. Kasi may party later after. Di ba may disco after?
Wala. Meron ba?
Ano ba naman yan? Wala. Saan sila rarampa? Sa Shell or doon pa na sa palengke? Sa palengke. Palengke lang pala yung Gandang Beki. Ano ba naman yan?
Si Bakang, yung nanalo si Bakang sa palengke.
Si Ria dati sa Malinang Bikini Open.
Ah, project, ang Gandang Beki is project ng lower, hindi ng upper. Ang upper is yung mga chinilin-chinilin, yung mga ano.
Si Ria talaga dati. Alam mo, si Ria dati. Sumali ng Bikini Open si Ria, yung makalabas na Salvador, Tina, Oo, Juan. Ini napatalbog si Ria.
Oo.
Yung outfit kay yung sa mga duka nito, tape Kita sa kuwan, yan ba sa kantin sa
Eh, para si Bebshi, gusto ko si Bebshi sumali. Ng Miss Kimaya.
Nablaga man si Ria. Nablaga siya kay
<coughs>
panggitan kasi yung mga kalaban niya, mga judge, na ano na, upuan na, ganyan, ganyan ba? Di ba, kubalbuga sa mga ganyan yan.
Huh?
Si Ria kasi, ano si Ria kasi mahiyain. Ang ganda ng katawan ni Ria dati.
Ah.
Nung Gandang Beki ngayon, kinabukasan, ano, bikini open.
Ganun ba? So, bukas may bikini open din.
Wala. Si Ria yung dati. Ang laban sa saan, si Ria. Kahit saan, sumasali yan si Ria ng ano, bikini open.
Wow. Hi, Mars Clea.
Siya ba itong pampam da? Pampam pam da.
Iba din kasi ano di Ria, si Ria kasi dati sobrang sexy tapos maganda katawan.
Eh, ikaw din. Di ba sobrang sexy mo dati tapos wala kang kilay?
Ngayon, meron na.
Talaga ba, Uyong?
Tulog mo na sa Snow White.
Snow White o Shrek?
Snow White.
<laughs> Beshi, bakit parang lumalapad yung noo mo?
Ano ba? Malaki kasi yung noo ko, noon pa.
Talaga ba? Parang hindi naman.
Bepsi, ano ngayon, Bepsi, yung luto mo? Ano ngayon?
Beshi, ano luto mo ngayon, Beshi?
Tapos na.
Ano ngayon yung ano?
Ano niluto mo?
Ulam, pork barbecue.
Hindi ko naman natikman.
Hindi pork barbecue.
Agad barbecue.
Ay, hindi. Hindi yung pork barbecue. Butong na, butong. Buto ba? Buto yun. Buto, butong barbecue.
Ano, pork ribs.
Pork ribs.
Pork ribs barbecue.
Pork ribs barbecue. Hindi ko na siya grill. Hindi ko na siya
Okay, fine.
Ay, pork barbecue grill.
Okay, fine, Beshi. Don't talk to me.
Or, ano ba?
<laughs>
Pork barbecue grill?
Pork ribs barbecue marinade in a pan.
In a?
Ah, okay.
<laughs> Ano yung title? Pork ribs barbecue.
Ganun ba yun?
Gusto may ano sa
Ay, nako. So guys, mamaya na yung chismis natin kasi pupunta tayo sa ano later.
Barbecue. Ah, pork ribs barbecue sa kawali.
Gandang Becky and abangan na lang po ang Gandang Biki.
Ayun,
So, I'll see you later, guys. And mga mamayang alas 6 yun, okay? Bye everyone. I'll see you later.